Hoy, UNIS lovers! Kung nahuli mo ang kanilang kamakailang fancon at fansign na mga kaganapan sa Pilipinas, alam mo kung gaano ito kahanga-hanga. Ngayon, ina-unpack namin ang mga nakakatuwang sandali na naging headline. Nitong nakaraang weekend, natapos ng K-pop girl group na UNIS ang isang serye ng fancon at fansign event sa Maynila at ang hindi malilimutang bahagi. Hindi lang ang kanilang mga pagtatanghal, kundi ang emosyonal na koneksyon na ibinahagi nila sa mga tagahanga. Sa katunayan, kitang-kitang naantig ang grupo sa sobrang tamis ng fans. Mula sa taos-pusong mensahe hanggang sa tunay na pagluha, hindi nagpigil ang UNIS. Ang kanilang tunay na pagpapahayag ng pasasalamat ay nagparamdam sa bawat Pilipinong EverAfter na nakita at pinahahalagahan. At marami pa, ang miyembrong Pilipino na si Gehlee ay nakapuntos ng isang maagang pagdiriwang ng kaarawan sa Maynila na ginawang mas espesyal na alaala ang kaganapan. Hindi lang nagpe-perform ang UNIS, pinaulanan sila ng fan energy. Napakatindi ng pagmamahal ng karamihan, napaiyak ang grupo. Iyan ang dahilan kung bakit napakalakas ng K-pop fandom. With Manila now checked off their tour, the big question is, where next? Asia tour dates are buzzing, and we'll be following UNIS every step of the way. So, tell us, what was your favorite moment from the Manila events? I-drop ang iyong paboritong UNIS moment sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang K-pop updates.